Target ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na madagdagan ang galaw ng mga eroplano sa Ninoy Aquino International Airport bawat oras. Sa kasalukuyan, nasa apatnapu hanggang apatnapu't dalawa bawat oras ang airplane movement sa N A I A. Ngayon ay plano na itong gawing apatnapu't walo kada oras ng C A A P.
Well, definitely po mabilis to dahil uh, napag-usapan na at uh, alam naman natin may privatization na mangyayari, no? By uh, March ata i, uh, i-ano na ito, i, i uh, bibigay na, i-award na doon sa nanalong bidder at uh, nagko-coordinate na po rin kami doon sa grupo para at least uh, maisaayos natin dahil itong privatization po, C A A P pa rin po nagmamanage ng airside nito.
Sa Changi Aviation and Air Show sa Singapore noong Pebrero labing-walo taong kasalukuyan, nakipagpulong sina C A A P Director General Manuel Tamayo at Deputy Director General for Administration Danjun Lucas kay Samuel Nang, ang hepe ng Hong Kong Civil Aviation Department, upang pag-usapan ang mga paraan upang mapalakas ang paggalaw ng eroplano kada oras sa pangunahing paliparan ng bansa.
Kinausap na po nila yung mga representative ng Hong Kong Civil Aviation uh, sa kay Mister Nang, ano? At uh, yun nga po, magkakaroon sila ng parang uh, magkakatulungan para mapabilis at uh, gamitin yung sistema ginagamit sa Hong Kong na mas marami yung flight.
Bago pa man ito, sinimulan na ng C A A P ang mga hakbang upang mapalakas ang paggalaw ng eroplano. Nauna rito, isang grupo ng mga air traffic controllers kasama ang isang delegasyon mula sa Department of Transportation ang bumisita sa mga pasilidad ng air traffic sa Hong Kong Airport upang matuto mula sa pinakamahusay na kagawian nito.